Hindi pa kabisado ang Burautan mga Ka Citi. Ayan po ang Burautan yan. Actually, ang tunay na pangalan po niyan is Carmen Planas, Divisoria. Yan po yung Philtrust, Bank gilid niyan, papasok. Yan po ang Burautan mismo. Yun na nga. Pero bago ang lahat, Ka Citi, bago magkalimutan, kung ikaw ay ngayon lang nabisita or nag-click sa aking channel, sana huwag kakalimutang mag-like, comment at higit po sa lahat, Ka Citi. Please subscribe and pakiclick na rin ang aking notification bell para updated ka sa mga bagong upload. Ka Citi, pakibisita na rin ang aking Facebook page, Citibike TV rin po. Tara mga Ka Citi, huwag na natin patagalin pa. Go na tayo, medyo matao. Halos po no, mahihirapan tayong pumasok pero tiyagain natin para makita natin kung ano man ang naandyan ngayon mga Ka Citi. Yun na nga, ba, isang tip ko sa inyo, bago nyo bilhin, pwede naman yung iba naman is okay lang na ipatest, kaya ipatest nyo kung gumagana or hindi. And then tanong nyo po kung ano yung kung ano po yung issue bago nyo bilhin mga Ka Citi. Tara, wag na nating patagalin pa.
Bluetooth mode.
Ayun, oh. Maganda echo niyan. Hello. Hello, hello, hello. Hello. Ang video okay na yan. Ano na yan? May itim tayo, meron tayong gold. Hello, so, mic, testing, mic, hello. Maganda yan pag pinatugtog pa yan. Kita nyo, dito, open area, pero tunog niya maganda.
Malakas yung echo mga boss.
Buhay ko yan. Ito, may bagong dating ako maganda.
Senso mga boss. Portable 11.5 oh.
Yan. Pwede nito.
Idol, magkano?
Zero na ito. Ha? 800 sa... Marami pa ako sa bahay niyan, hindi ko lang nadala.
350 lang.
Ah, ginamit mo ba? Ganda mo, sugatan ko ha. Aba, pang grinder mo. <clears throat> Ito pa, may issue. Pang para sa'yo.
Inon TV mga boss.
Ah, sige, sige, sige.
Pero ayusin mo to. Ako na mag-ayos. Jerry Boy, ano yan? Meron pa, ang dami pa. Okay yan, langis na yan.
Nga pala si Idol nagre-relo ngayon mga boss ha.
Oh, ang dami, ang ganda ito, magaganda relo.
Marami. Nasa magkano?
800 sa mall yan. 200 lang sa akin, 200.
200 lang sa kanya mga idol.
Maganda yan.
200.
800 sa mall yan, 200 yan, oh, ang dami. Meron tayong Baby G.
200 na lang dito. Marami ito.
Lahat yan, puro 200.
BBG ito no?
Mga Baby G.
BBG Shock mga boss. Mayroon siya oh. Magkano?
Mga pambata, estudyante.
Pang estudyante yun.
Natama na sa orange. Ganun din, 200 lang lahat. Same price na yan.
200 lang din mga boss.
Same price na yan.
BBG Shock oh. Yeah, ito mga pambabae. Ang ganda dito sa babae. Ganda tingnan niya.
May black.
Black. Same price.
Nabili ko lang ng mura yan, kaya ginaganon ko rin sa presyo lang yan.
Oo.
Tama na. Tama sa oras yan lahat.
Para pangmasa lahat.
Nakaset up na. Para hindi na tayo mag-ayos ng oras.
Ayan, hanggang 200 lang siya. Ito, ang ganda nito boss oh.
550!
Clear. G-Shock. Pero siyempre ano lang, imitation. 200 mga boss. 200 din. Basta lahat lang nandito 200 mga idol. May nakita tayong kulay dilaw. 200 din. Iwan lang dito mga boss. Rolex mga idol oh. Likod niya oh. Of course imitation lang siya pero pwede na. Itong Rolex mo magkano? 550 mga idol. Rolex. Ano pa yan?
Hindi, yung gano'n na lang din. Meron pa tayo na.
Malamang bawasan niya pa yan kung talagang bibilhin niyo talaga.
Ito ba na ako ha? Wala ka na.
550 Rolex din. <coughs> Gold plated mga boss. Rolex din. Black. <coughs> Green background oh, Rolex din. 550.
Mura na yan. Mura na yung ganyan.
Mura na to boss. 550 lang bigay mo.
Pare ko yan.
Oo. Presyong kaibigan mga idol. Casio. Casio ladies. Ayan oh. Ito pang ano to eh. Waterproofing tape. Magka 150 mga boss.
Isa, malapad kasi yan eh. Malapad.
Pang waterproofing.
Yung isa, 100.
Ito 100. Yung medyo mas manipis, 100 lang mga boss. Pang 5 meters yung haba. Ayan oh. 100 lang. Kung medyo may mga tulo na yung bubong nyo, ito pwede pwede po dyan.
Jig show. <coughs> Magkano tayo dito?
Saan? 950.
950 na lang mga idol, oh.
Ano na yan? Heavy duty na yan.
950 lang. Oo. 950. Tapos yung mga pang-detailing nyo, panghugas.
Malinis ng ventilador.
Yung mga kailangan, oo, ventilador, yung mga dudukutin nyo, yung keypad.
20-20 lang yan.
Yan. Tapos yung ating, oh, yan, oh, yan yun eh.
Malinis ang computer.
Yung mga sulok-sulok. Mga mini. Makita na ito mga idol. 220 volt.
2.5, bigay mo.
25.
450 ampere.
25. Ah, hindi.
Welding kasi.
Ah, 25?
Oo.
Ah, 25 mga idol. 25 lang, pero ano pa yan?
May bawas pa naman yan.
May bawas pa yan mga boss kung talagang seryoso kayong, oo, titesting din niya yan.
Testing pa rin natin kung ano. 1 week warranty.
Kung talagang kukunin nyo, yan ay titesting. At higit sa lahat, oo, may bawas pa yan.
May bala tayo ng welding niya.
Yun ang importante ron, may bawas pa. Ito ano to? Ah, fan. Fan mga idol, ibang klase. Ang liit oh.
Cellphone. Cellphone.
Oo. Pwede kahit saan. Kahit sa power bank pwede ito eh. Ayan mga boss. Magkano naman?
Ay, 50 yan, bro.
50. 50 lang mga idol. Ang 50 nyo, ayun, may mamibili na dito. Ayan oh. Tapos yung mga stand. Ring light. Ito mga solar to eh. Solar.
Ano dyan? Yung double mic? May double mic? Yung speaker?
Battery.
Bluetooth? 1450. Oo nga, 1450. Ang Bluetooth na yan, touchscreen.
Bawas yan.
1450, 13. Hanggang doon lang tayo.
Light set ng ano.
Dalawang kulay yan. May isang kulay pa doon. Ayun. Dalawang kulay na lang yan. Kaya, boss eh. Napakamura yan. 1.8 sa mall yan. Sa akin ano, nabibili ko lang din kahit na pa isang dollar.
Yung mga
1 week warranty. Eh, may isang kulay pa. Oh. Meron pang mouse yung ano, bibigay ko na rin sa'yo. May promo yun eh. At na lang, pakita mo kay boss yun.
Ito kuya.
Hindi, yun, tignan mo lang yung isa. Ano ma'am? 100. Ayun, isang gano'n na yun, yung nakabalot doon. Doon, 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 yun, sa dulo.
Yan, may libre ng...
Ayun.
Ay, wala. Nawala yung tripod niyan.
Nakabox pa.
Nawala yung tripod niyan, Jerry. May tripod sa gilid yan. Nanggal.
Bluetooth din ba yun sa dulo?
Ah, lahat na rin yan. Lahat po yan, puro blue. Ay, hindi yun. Yan. Hindi, pang ano lang, pang charger ha.
Computer.
Pang laptop.
Laptop yan.
Ayan, pang Bluetooth talaga yung touchscreen. Anong kulay yan? Black? Black. Ayan, mamili ka ito doon. Buksan natin.
Testing mo nga yan.
Oo, testing ko lang.
Parang maliit, no?
Bluetooth mode.
Ayan, oh. Maganda echo niyan. Hello. Hello, hello, hello. Hello. Ang video okay na yan. Ano na yan? May itim tayo, meron tayong gold. Hello, sound, mic, testing, mic, hello. Maganda yan pag pinatugtog pa yan. Kita nyo, dito open area pero tunog niya maganda.
Malakas yung echo mga boss.
Testing mo sa cellphone mo yan.
Halimbawa na
Paano?
ano ng pang ano, ice
Sige, ayan.
Ano na?
rice cooker na kuya.
450. 450, pangkalahati.
450 o 450 rice cooker.
Rice cooker.
Ano to? Pang ilang liters ba to?
1 liter yata
1 liter ba to?
Ano yan?
Ayan o. Ilang liters, idol? 450 lang oh.
150. 150 mura na.
Oo.
Grabe.
Ha?
128.
1.8. 1.8 pa.
1.8 oh. Ayun nga.
Ito, pangalabawa, nag-board ka lang.
Oo.
O mag-solo ka lang sa buhay.
Ayan, pwede pwede yan.
Pwede, pwede, no?
Pwede kaya sa trabaho.
450 sa trabaho.
Pagka dalhin mo.
Kasi kagandahan dito, pwede na pagpakuluan ng tubig.
Yeah, oo, all around na.
O tapos, pwede ka na magluto ng pansit canton.
Wala ka nang. Yan, pwede, oo.
Ayan, pwede, pwede, no? Mura na yan. Ito kuya, magkano to? Si kuya, may itong ice crusher nyo. 850. Yan, may kasama na si, ano dito, si Kuya Dan.
850 mga boss.
Kasi ano eh, malapit lang ano, idol.
Malapit na ang December mga boss.
December. Malamang, dudumugin na naman to.
Oh, bentang-benta to.
Yan, ito mga ganito.
Ayan.
Ice crusher niya, no?
Ito, 2.5.
450.
Ito ang ano, magkano kaya ito? Sit na oh.
Isang seat na yan. Mura lang daw yan, sabi ni Kuya Dan, isang seat na yan, no? Binibigay na lang nga daw na ano eh. Kulang-kulang ano. Kulang.
Magkano kaya to?
Magkano to? Oh, wow, di ba?
Ayun, 1,550.
Alam na alam niya, 1,550.
Alam na alam ni ate.
Oh.
Ayan, 1,550 set na maro.
Oh, seat na.
May lagari na.
Kompleto na. Eh, 1,550. Kayo nang tumingin ha. Oh, isang unit.
Yun ito.
Ayan, may hawakan na. Idol, may hawakan na oh.
Ayan. Heavy duty na rin.
Tapos mayroon ng ano. Ano to?
Patala.
Takala.
Patala na, no?
Oh.
Ganda eh.
May martilyo pa.
Oo nga, no?
Oh. Ito, martilyo nila, oh. Idol, oh.
Martilyo. Oo.
Kompleto na.
Tip na nga eh.
Mga set na, no? Oh, ito.
May metro na rin, no?
May metro na, Metro Bank.
<laughs> Lagaring bakal.
Ayan, metro, may plies, may mga talks, may mga pro, ayan, oh, may mga bakal na, oh.
Tox na. Mga bala ng pili, pambutas.
Ayan, kompleto na. Ayan. May lagari pa, may metro pa, may, oh, kompleto na yan.
Wala. Set na talaga.
Isang set.
Lagaring bakal.
1, 5, 50.
50. 1,550 mga idol.
Ayan.
Mga pala, nandito tayo kay Boss Dan, ha?
O, dito na tayo. Yung mga kitchenware natin. Ayan, isang set.
Okay, oh. Ayan, oh, nakalaki, oh.
Ayan, oh, mga ganito, oh. Pwede, per piraso ba to?
Piraso, 100.
100 per piraso.
100 per piece.
350 isang set. Yan, isang set na yan ito, isang set.
350.
450. Pero pag binili isang piraso, 100.
100.
Mas makakamura kayo sa isang set.
Dito ka na sa isang set. Oo.
Oh, kasi 450 lang siya.
13 pieces, oh.
Kasi ilang piraso yan? Isa, dalawa, tatlo, apat.
Apat.
Oh.
Dapat may sandok.
Kasama pa sandok.
Sandok. Ah, mas mura.
Ayan na. Mas mura pala.
Mas mura, oh.
No, may sandok.
Mas mura siya. Mas mura siya.
Ayan.
Kung per piece. Ito, ihawan mar, oh.
Tapos mga sandok ng mga ganyan.
Oh.
Oh, ito. Ano to?
Ihawan. Ihawan.
Ihawan. Ito, ihawan. Baka naghanap yun.
Ihawan, oh.
Taas natin.
Electric.
Electric griller, ah?
Oh, electric grill, oh.
Tama.
Pwede, pwede.
Grill, yan.
Magkano kaya?
Kasi ihawan. Pwede, magkano itong ihawan mo na di kuryente?
450 lang, mga boss.
450.
May ihawan ka na.
Oh. May bawas pa, di kuryente.
Oo. Saksak mo lang.
Pwede to sa loob ng bahay. Pwede sa loob ng bahay.
Pwede, oh.
Kasi di kuryente.
Pwede, pwede, oh.
Pwede yan. Oh, sa loob ng bahay, sa labas ng bahay, outing.
Pwede. Bye.
Pwede, pwede, ihawan.
Pwede, outing, no?
Oo.
Pwede, pwede siya, oh.
Kailan kaya tayo mag-outing?
<laughs> Ayan.
Yan. Oh, murang-mura. Magkano na pala, idol?
450.
450. Yan, oh, ha?
Ayan, mga boss.
Alaga-alaga kayo. Ayan, oh.
Pero may tawad pa yan, syempre.
Electric barbecue grill. Ayan, yan, yan. 230 volt na siya, ha? Ayan, tapos 2,000 watts. Ayan, mga nakalagay dito. Specification. Ayan, ha.
Ayan. Yan ang kahon niya, mga boss.
Ayan, basahin na lang. Ayan, kahon. Tapos yung trending niya dati na blender, idol.
Oo. Ito yun eh.
Oo, na binibigay nila ng ano yan. 780.
80.
80.
750 yan sa ano natin sa vlog.
Sa vlog, 750. Pag napanood sa vlog, 750 na lang.
750 na lang.
Oh, yan ha. Ito, ano to, heavy duty na yan. Kaya magandang klase niyan.
Pang maanuhan na.
Eh, ito yung mga ano niya.
Pang malakihan na.
Pangmalakihan niya. Kaya kung may business kayo ng mga ganon, mga shade, yan, pwede pwede yan.
Oo. Pwede, pwede.
Ayan, saan kayo, boy?
Ito, lagaring bakal, oh.
Mahal ba sa buo? 1 week warranty.
Tondo, mga batang tondo.
100.
Makakabili kayo mura dyan, tira.
Okay.
Ayan.
Ano pa ba?
Chainsaw Mar, oh. Ito, oh.
Ito.
Oh.
Ang pamputol.
Portable.
Portable chainsaw.
Oo.
Oh, may bala na yung kasama yun, idol.
Oo, mayroon na eh.
Oo, may bala na. Ayan, portable yan. Nilalagay na ano to ng grinder dito, idol.
Ah, pang grinder ko.
Grinder.
Magkano na nga?
350. 450 ang ano kayo,
350.
Oo.
350 na lang.
350 na.
Ayan, kung may grinder ka, bibili ka dito.
Pwede rin. Oo, kung may grinder.
Pamputol na ano.
Asa pa, ano, iwan ko sa bahay yung mga ganyan ko, ang dami.
Sa, oo. Sa problema sa asawa.
Patay tayo dyan, Mar.
O kaya ano, pag halimbawa may diabetes ka na.
<laughs>
Pwede pa po.
Pwede. <laughs>
Di joke lang mga idol ah. Nagjo-joke lang ako para masaya yung mga viewers natin. Ah, may dating naman, oo.
Para may ano naman, light moment. Ito mga bala na yan.
Tayo masyadong seryoso. Ayan.
Ayan mga boss.
Ayan, mga tolls. Ito, mga tolls, kung naghanap kayo ng lagari.
Lagaring bakal, no?
Lagaring bakal.
Lagaring bakal. Oo.
O yan, cutting items. Pwede yata sa lahat to.
Oh, mura, no?
Ha?
150 na lang.
150.
150 lang, oh.
O, lagaring bakal,
Ayos, ah.
Ano, lagarin baka, lagarin kahoy.
kahoy. O, lagaring bakal, lagaring
Pwede, no?
Package ko lang.
bahoy. Ha? Kahoy. O, di ba, mayroon silang chainsaw.
Kahoy.
150 lang, mga boss.
Kasi, ayan o, ay sobrang laki. Ayoko tayo dito.
Dito pa. Yan.
Ayan, sobrang liit, tas mura pa.
Mura pa, 150 lang.
150. Ay, may pinakamaliit siya, oh, na pamputol.
200 na lang dyan, boss. Magaganda yan, oh.
Halimbawa, sobrang sikip.
800 sa mall yan, kahit tumambas mo na kayo sa
Pwede, dudukutin.
Dudukutin mo na lang.
mall.
O, di ba?
Pandukot, no?
Mura yan. Dami na stock dito.
150 lang, marami yung stock yan.
150 na. Ayan. Tapos mga relo. Ito, binibinta.
Ano, marami tayo, 800 sa 550.
Bargain sale.
Ano?
Diyan, okay na ako dyan, Mar.
800 sa mall yan.
Oh. Ito yung mga relo ni
200 na lang.
Ito,
Boss Dan na ano.
Ah,
camera stand.
babasagin yan, babasagin.
150. Nova, oh. Pangkulot. Tapos yung mga mic.
200 na lang. 800 sa mall yan, kahit canvas mo na sila.
Ito yung ano, ang lakas nito mga idol.
850 lang kuya.
850. 850 lang daw mga idol, oh. Malakas to, kaya solid. Kahit pader, kaya niyang itox. Ayan, 850. Mic mo ning, magkano?
380 po.
380, dynamic na mga boss, oh. Local microphone, oh. 380 lang. Tapos may mga knife siya, oh, pang kitchen knife, oh. Ang talas. Isang set. Magkano isang set niya?
Magkano isang set ng kutsilyo?
Ah, 550. Oh. 150 lang mga boss.
Eh, yung gunting.
Gamit lang naman yan, kahit hindi niyo pa rin yan.
50, mga 100. Ano na lang natin. Ayun. At yung mga, magkano na nga yun, te? Yung gold na, no?
1,550.
Ayun, 1,550 lang mga idol. May pang videoke ka na. Tapos itong ano mo, itong pang computer na speaker.
Ito, oh, mga boss, oh. 550 lang mga boss. Yan na nga, 550 lang. Ayan. Same speaker, yan. Water speaker. Hindi, mga idol.
Mura na yan. Magkano sa loob ng mall yan?
Nandito tayo sa video kay Boss Dan. Ayan, mga boss. Thank you, te, ha.
Sige lang po.
Ano nga pala to, te? Ito, battery.
Hindi po, solar.
Ah, solar. Ito yung ilalagay dito.
200.
Magkano?
Ano, 90 po.
950 lang mga idol. Solar, oh. Malakas. Ang laki ng battery niya, oh. Mura na rin.
Ito naman, galing Plaza Miranda.
Ah, hindi. Galing ano yan.
Ring light.
Galing Pacquiao Bodega.
Bodega.
Ayan, mga
Okay mga boss. Shout out.
Sabi, yung iba daw.
Yan yan kay Boss Dan. Yan. Update tayo.
Kano?
550 lang. May bawas pa.
550. May bawas pa. Oh. Diba? Sabi ng mga relo, oh.
Ganun kamura.
Dami yan. Mamimili na lang kayo.
Marami yan. Marami pa ako sa lalagyan.
Ayan, oh.
At yun na nga mga boss, mag-update tayo. Dito tayo sa Burautan sa Carmen Planas mga idol. Sabado po.
Meron dito, may pumakya. Marami yan. Benta na yan.
Ito marami yan. Gawan, oh. Oh, dito na tayo.
<laughs> Okay na tayo.
Dito na tayo sa ano.
Magkano? Dito, 200 lang kay Kuya Danny. Dito lang. Para sa masa lang yan. Para lang sa masa. Saka sa kumpare kong pogi. Parang tamata lang yan eh. Tamata ugali.
Panalo!
1, 550 po.
Meron pa pala ito, no?
Oo.
Ano? Ayan, may bawas pa din. Sige, 400.
Oh, may bawas pa, oh.
Lagyan ko na sa'yo, 400 yan. Hanggang Pasko, pinamimigay ko na lang yan.
Hintayin niyo yung Pasko.
Hindi. Bigay ko na yan sa 400. 20 lang yan. Sige, 20. Pinaubos na yan.
Nita Daniela, mga ano, mga laser disc. 100 each. Sa kabila, mga nakaano pa, balot pa mga boss. Mga ka-city.